Hello po. Sa lahat ng ah, followers po sa Obet's Antique Collection, yung mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe, follow and share po. Ito po mga idol, oh. Meron tayong uh, sinishare dito na mga tapayan mga idol. Eh, napaka matagal na raw nito. Meron yan mga idol, oh. Ayan oh, tingnan nyo yung isa mga idol. May nakapangalan na M B mga idol. Lumang-luma na talaga niya mga ganyang klaseng tapayan mga idol. Sa gawa sa napaka matibay na clay yan mga idol. Oh, lalo po ito, sabi nung nga namamayari, ito raw yung uh, pinakamatagal na tapayan daw nila. Uh, minana para po ito sa mga ninuno nila mga idol ito. Uh, laking tuwa naman po ng inyong may lingkod, eh, napag, naipagkaloob po ito sa atin. So hanggang dito na lang. Thank you po.